Hey guys, um, di ko rin alam kung saan to sisimulan simulan since tagal kong di nag-vlog. And basta, di ko rin alam. And ang dami rin gagawin sa kwarto ko ngayon. Kasi magpapakabit ako ng aircon. And bumili ako ng bagong rug carpet. Ewan ko kung tawag yan. Basta carpet ito, hindi pa nakakabit. Tapos, paparenovate ko siya. Nagpa-plan din ako mag-build ng setup, ng computer setup. Like, tingnan mo kasi yung computer setup ko dito. At sobrang kalat, kung mapapansin nyo, maraming wires. Hindi ko gusto yan. Now, samahan nyo lang ako pumasok for today. So, for our pants, ang susuotin natin ito. Itong printed monogram na nabili ko lang online. So, wala namang special ngayon. Kaya, kung ano-ano lang susuotin natin. But, we will make sure na pasok pa rin sa panlasa ko. For our top naman, eh, basic black shirt lang.
Jewelry moving like juice, knocking out gold and it hit me. Look, I just leveled up, I thank God. Straight from the mud, now it's time to get the pie. Sweat, tears, and blood, you can see it in my
Now, tapos na tayo mag-asikaso and kakain na lang ako tapos check ko yung computer shop. Alis na.
Inanong ko yun ah. Amigo.
Binatukan ka?
Oo. Beto ka niyan. Binatukan. No, binatukan. Oh. Di ba kaya ito nilalang ko yung ng babae? Kataya pa nga kami.
Ano, pagupit ka na raw, sabi sa vlog.
Ito! Oh, shout out ka! Ano? Tomboy ng Naugsul. Music ba dyan?
播放我的音乐。 No brand new jump，我那被束缚在这个世上缺乏主流歌手的 vocal。
Sobrang init, umuwi kami guys. Ay. Hey guys, nakauwi na tayo. Sobrang init. Ayoko na lumabas dito dahil hindi ko gusto yung temperature sa labas.
Parang init, grabe. Di biro. Parang kang sinusunog. Eh, hindi ko na ganong ginagamit yung motor dahil sobrang init.